Sa dami ng mga rally na nasaksihan ko, napatunayan ko na hindi lahat ay nagtagumpay o hindi naman kaya ay nakamit ang hinahangad na pagbabago. Madalas, ginagamit o pinopondohan lang ito ng mga politiko para syempre maisingit ang personal nilang agenda na hindi alam malamang ng mga sumasaling publiko. Walang pumipigil sa'yo na sumali ka sa mga rally dahil may karapatan ka na i-demand ang accountability at pagbabago. Pero maging maingat ka sa isisigaw mo dahil pwedeng madala ka ng damdamin, pero ang ending, iba ang mananalo. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, kapag nagpagamit ka, ikaw ang matatalo. Kaya, lumaban ka hindi para sa partido. Lumaban ka hindi para sa pangalan o apelyido ng mga politiko. Lumaban ka para sa mga anak mo. Lumaban ka para sa kinabukasan mo.